Ang Pilipinas ay bansang napupuno ng iba't ibang mga pulo at iba't ibang mga kultura.
Sa dami ng ito, may mga grupong nagdadala ng kwento ng ating pinagmulan.
Sila ang indigenous people, ang ating mga katutubo mula sa iba't ibang sulok ng bansa.
Mula sa mga paghahabi ng mga T'boli, rice terraces ng Ifugao at ang mambabatok ng Kalinga, sila ay lubos na kilala sa kanilang craftsmanship.
Pero kahit mahalaga sila sa ating kultura, marami pa rin silang kinakaharap. Kakulangan sa lupa, kahirapan, diskriminasyon, at kakulangan sa oportunidad.
Kaya bilang Pilipino, tungkulin natin protektahan sila at ang kanilang kultura.
Pero paano nga ba?
May batas na tumutulong sa kanila, ang Indigenous Peoples' Rights Act of nineteen ninety-seven or I P R A.
Kailangan din ng sapat na suporta, pondo at pagtanggal sa social at political marginalization.
At ang pinakamahalaga na ipapakita at napapanatili ang kanilang kultura at tradisyon, habang nabibigyan ng pagkakataon ang sustainable development at maayos na kabuhayan.
Kaya tulungan natin sila. Sama-sama natin bigyan ng boses, respeto, at pagpapahalaga ang ating mga katutubo.